Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Zeresh Panel R. Carbonell at narito ako upang ihandog sa inyo ang isang deklamasyon na pinamagatang Ang Dalamhati ni Wikang Filipino ni Joel Costa Malabanan. Huwag na ninyong itanong kung sino ako. Kilalang kilala ninyo ako. Huwag na kayong magkunwari. Imposibleng hindi ninyo ko makilala. Ako ito. Alam naman ninyo kung sino ako. Who are you? Why are you here? Sino ako? Hindi ninyo ko kilala? Ako ang tinig ng inyong lahi. Ako ang sagisag ng inyong kultura. Ako ang inyong pagkakakilanlan. Pagkakakilanlan? Ano iyon? Ang gusto namin ay MTV ng K-pop artist. Ang gusto namin ay Japanese anime. We want to speak English. Annyeonghaseyo! English? Korean? Ah! Ipinagpalit niyo na pala ako kina English at Korean. Ang dayuhan pa lang, sina English at Korean ang mas kilala ninyo. Kaya pala nanghihina ako. Kaya pala unti-unti nang nawawala ang aking mga salita. Tinalo na pala ako ng karibal kong si English at si Korean ang mas napapansin ninyo. Kaya pala hindi na ninyo ako kakilala. Sino ka ba talaga? What do you want? We're just wasting our time for you. Hindi ba para sa akin ang pagdiriwang na ito? Hindi ba ako ang dahilan ng programang ito? Ito ang buwan na ginugunita ang kapanganakan ko. Hindi na ba talaga ninyo ako natatandaan? Ginagamit pa rin naman ninyo ang bahagi ng aking salita. Ako! Ako ang pamana ng inyong mga ninuno sa inyong mga kabataan sa kasalukuyan. Ako ay tinuturing na anak ni Manuel L. Quezon. Talaga bang nalimot na ninyo ako? Ako ang inyong wika. Ako si Wikang Filipino.
Ah, okay. I heard a lot from you. Oo, kilala ka namin. Narinig ka na namin. Pero hindi na kami interesado sa iyo. Ang gusto namin ay English. Aniyo. Yeah, we want English. We're also interested with Korean, Mandarin, at Nippongo. Tama! Ang gusto namin ngayon ay si Korean. Ito kasi ginagamit nila Goyo at Song Ji-hyo. Ikaw? Sawa na kami sa iyo. If only we can use Korean and English all the time instead of you. Malupit kayo! Bakit ninyo ako ginaganito? Mahal ko kayo! Ako ang sarili ninyong pagkatao. Ako, si Wikang Filipino, ay para sa mga Filipino katulad ninyo. Ako ay para sa bansang ito, para sa Pilipinas. That was before old language. Luma ka na! Kahit nga ang Pangulo ng Pilipinas ay hindi na ikaw ay kinakampanya para gamitin sa mga paaralan. Si English ang sinasabi ng Pangulo ay dapat namin pagtuunan ng pag-aaral. The Filipinos will only be competitive for globalization with the help of English. Kaya, sorry na lang, Mr. Miss Wikang Filipino. Laos ka na! Hindi ninyo dapat kalimutan. Hindi ninyo ako dapat ipagtabuyan. Balikan ninyo ang kasaysayan. Ako ang sagisag ng inyong kalayaan. Susi ako sa inyong pagkakaisa. Ako ang tulay tungo sa inyong pag-unlad. Hindi ninyo ako dapat ganituhin. Isinilang ako para sa inyo, para sa mga Filipino. Sorry talaga, Wikang Filipino. Hindi ka na namin kailangan. Kung napupuna mo na kailangan pa pala namin ng mga salita mo, all of these are just temporary. Soon, all of us will no longer need you. Hindi ka na kasi practical gamitin. Kahit na sa text message, ang hirap mong gamitin. Mahahaba ang mga salita mo at mauubos ang load namin habang gamit ka. And we will no longer need you when all of us are already working abroad. Sige, wala na akong magagawa. Sakal na sakal na kayo sa kaisipang Amerikano na kayo sa isip at gawa. Ang iba naman sa inyo ay bihag na ng kulturang Hapon at Intsik. Kalimutan na nga ninyo ako. Kayong mga mag-aaral na itinuturing na pag-asa ng bayan. Kalimutan na ninyo ako, si Wikang Filipino. Sino pa nga ba ang gagamit sa akin kundi ang mga karaniwang tao? Sige, hayaan na lamang ninyo ako humimlay sa puso at diwa. Kayong mga kabataang naririto, kayong mga guro at magulang na humuhubog sa lipunang ito. Kayong lahat ay bahagi ng aking kasawian, ng aking kamatayan. Kung sakali lang, kung sakali lang na minsan ay muli ninyong madama na kailangan pa pala ninyo ako, narito lamang ako. Gamitin lamang ninyo ako at muli magbabalik ang aking sigla at ang aking diwa. Ako, si Wikang Filipino, sa inyo ay namamaalam. Paalam sa inyong lahat. Paalam.